Minsan, mas masarap ang maging isang kontrabida sa pelikula dahil ang bida ay palaging tumatakbo, nagpapakapagod, binubugbog, inaapi, at kung ano-ano pa. Pero kung ikaw ay kontrabida, nandyan ka lang sa isang tabi, nagpapakasarap, hihintaying dumaan ang bidang pagod na pagod sa kakatakbo at saka babatukan sa ulo. At pagkatapos ay uuwi ka ng masaya. Pero ano nga ba ang tunay na halaga ng mga kontrabida sa bawat palabas? Sila lang naman ang naghahatid ng kasikatan ng mga gumaganap na bayani at nagmimistulang tuntungan para sa tagumpay ng iba. Pero ang pinakamasakit sa lahat, walang may pakialam sa'yo kahit paano mangyari sa talambuhay mo, na minsan ay nadadala pa hanggang sa likod ng kamera. Sino ngayon ang tunay na api? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong minsan ang nagparaya sa kasikatan ng iba, nagpakasama-sama para maging mabuti ang bida at nagpaningning sa maraming bituin. Ngunit ano nga bang pagkilala ang nararapat para sa taong katulad niya? Ang kwento ni Francisco Bustillos Diaz o yung tinaguriang Hari ng mga Kontrabida. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Francisco Bustillos Diaz ay mas nakilala nating lahat sa pangalang Paquito Diaz. Siya ay tubong Arayat sa Pampanga at isinilang noong ika-28 ng Mayo taong 1937. Isa siya sa walong magkakapatid at ang isa sa kanila ay ang aktor na si Romy Diaz. Di lingid sa kaalaman ng karamihan, Mexican-American ang tatay niya, kaya't kung papansinin natin, napakatikas ng tindig nitong si Paquito Diaz. Heartthrob siya noong kanyang kapanahunan. Sa simula pa lang, ang maging isang mahusay na abogado na ang talagang pangarap ng kanyang mga magulang sa kanya. Ngunit tutol siya dito dahil siya na mismo ang nagsasabi na hindi kakayanin ng utak niya ang pag-aaral ng propesyong iyon. Taong 1944, kasagsagan ng digmaan, maagang inabot ng kamalasan ang batang si Paquito.
7 taong gulang pa lang siya noon nang mabangga siya ng sasakyan at tumilapon ng ilang metro. Ayon sa mga doktor at nakakita sa pangyayari, ay halos patay na daw siya o mabuhay man ay lugain. Ngunit isinilang na masamang damo nga talaga itong si Paquito Diaz. Himalang nakarecover siya sa aksidente at pagkalipas lang ng ilang buwan na pamamalagi sa ospital ay nakabalik siya sa dating lakas. Pagkabalik ng kanyang ikalawang buhay, taong 1949 sa edad na 12 anyos, nang magsimula na siyang hubugin ang kanyang mga pangarap. Bagamat may kagwapuhang lalaki, wala pa sa isip niya ang pag-aartista noong mga panahong yun. Naging mahusay na atleta siya at nakahiligan niya ang larong basketball. Siya ay merong taas na 5 feet 10.5 inches nang dumating sa hustong gulang. Maagang gumawa ng pangalan si Paquito Diaz sa kanilang paaralan. Naging star player siya sa FEU High basketball team na naghatid ng 3 sunod-sunod na kampyonato sa UAAP basketball tournament simula taong 1951 hanggang 1954. Napakalakas ng dating niya sa campus na kumukuha ng kursong commerce. Isa siya sa pinakamakisig, athletic, at napakagaling pumorma na tinitilian ng napakaraming kadalagahan at walang hindi nakakakilala sa tikas ng binatilyong si Paquito Diaz. Sa katunayan, noong taong 1957, siya ang tinanghal na Mr. Valentine at ang lahat ay naghahangad na makapareha siya. Pero dahil na rin siguro sa allergy siya sa maraming chicks, lumipat siya sa Ateneo at doon ipinagpatuloy ang paglalaro sa koponan ng Blue Eagles. Naglaro din siya para sa Araneta Basketball Team at sa Premier Production Basketball Team sa kani-kanilang hiwalay na torneo. Samantalang sa Ateneo naman niya nakilala at naging teammate si Cirio Santiago na kalaunan ay magiging producer at director ng Premier Productions. Naging mabuting magkaibigan ang dalawang ito at naunang pumasok sa showbiz si Santiago at nang maging producer na siya, hindi na siya nagdalawang isip na kunin ang kaibigan na si Paquito Diaz dahil sa napakalaki ng potensyal nito sa tindig at itsura pa lang ay artistahin na talaga ang dating. Hinimok niya ang kaibigan na sa una ay pa-extra-extra lang hanggang sa maging komportable na rin si Paquito sa harapan ng kamera. At ginawa na nga nila ang pelikulang Mr. Basketball. At ang isa pang hindi alam ng karamihan, si Paquito Diaz ay mas naunang nakilala bilang isang magaling na mananayaw. Yan ang kanyang reputasyon noon sa harapan ng kamera, mula sa simpleng waltz hanggang sa offbeat na cha-cha ay maning-mani lang sa mga galaw ni Mr. Valentine.
Kaya nga lang, ang isa pang sakit ng magagandang lalaki tulad ni Paquito, naging kursunadahin din siya sa lansangan ng mga taong hindi matanggap na may mas gwapo pa sa kanila. At isa sa hindi niya makakalimutang karanasan ay ng mga panahong pinagtulungan siya at nakipagbasag ulo ng walang sabi-sabi at basta na lang siya binanatan sa mga miyembro ng noon ay tinatawag na Allied Gang. Samantalang sa pagpapatuloy ng kanyang buhay sa showbiz, mabilis din siyang gumawa ng pangalan kasabay ng isa pang sumisikat na rin noon na si Fernandoe Poe Jr. o si FPJ. Naging mabuting magkaibigan ang dalawang ito at saksi ang kasaysayan sa kanilang pagsasamahan. Hindi mabilang na pelikula at palabas ang kanilang pinagsamahan at di na natin iisa-isahin pa dito para hindi tayo humaba sa kwento. Marami din siyang pinagbidahang pelikula, ngunit ang talagang karakter niya ay nababagay para sa isang kontrabida. Bagay na wala namang problema kay Paquito Diaz. At credit sa kanyang talento, siya ang nagpasikat ng husto sa mga kinakalaban niyang bida. Wala sila sa kinaroroonan nila at hindi sila sisikat kung walang Paquito Diaz na umaapi sa kanila sa harapan ng kamera. Kahit na si FPJ, malaking bahagi ng kanyang kasikatan ay dahil sa presensya ng nag-iisang Paquito Diaz. Ilan sa pinakapopular nilang pinagsamahan ay ang mga pelikulang Batas ng Lansangan, Ang Dalubhasa, Isusumbong Kita sa Tatay Ko, Pagbabalik ng Probinsyano, Batas ng 45, Muslim 357, at napakarami pang iba na lahat tatak FPJ. Ngunit walang nakakaalala sa isang Paquito Diaz. Samantalang napangasawa naman niya si Josefa o si Nene Gutierrez na dating flight attendant. Siya rin ang nakababatang kapatid ni Bob Soler. At dalawa sa naging anak nila ay ang mga artista na sina Cheska at Joko Diaz. Naging apo naman niya si Kiko Estrada. Taong 2004, nang una siyang atakihin ng stroke. Ngunit ang ibinalita ay namatay na si Paquito Diaz. Bagay na hindi nagustuhan ng kanyang pamilya dahil nakarecover naman kaagad siya pagkalipas ng 2 buwan matapos siyang operahan sa ulo. At ang natatanging tumulong sa kanya sa pagpapaospital ay ang kanyang malapit na kaibigan na si FPJ. Pero pagkatapos ng sandaling yun, nauna na rin nagpaalam ang kanyang kaibigan ng kaparehong taon ng buwan ng Disyembre matapos pumanaw si The King. At simula noon, napakaraming pagsubok na sa buhay ang kanilang pinagdaanan. Pati na ang mga napundar na bahay at sasakyan ay naibenta na para sa gamutan ng veteranong aktor.
Taong 2007, nang magpasya ang mag-asawa ni Paquito Diaz na magretiro na lang. Umuwi na sila sa kanilang bahay sa Daraga sa Albay upang doon makalanghap ng sariwang hangin at pagsaluhan ang nalalabing bahagi ng kanilang buhay kapiling ang pamilya. Dito na rin siya na-feature sa isang segment ng Wish Ko Lang kung saan makikita ang napakalaking pagbabago sa pisikal na kaanyuan ng aktor. At malayong malayo siya sa kilala nating Paquito Diaz noon. Ika-3 ng Pebrero taong 2011, inatake naman siya ng sakit na pneumonia na naging dahilan para mahirapan siyang huminga. Naging sensitibo ang medikasyon niyang ito na muling sumimot sa natitira nilang ipon. Ngunit ang masakit pa, noong ika-27 ng Pebrero, higit 2 linggo na siyang nakaratay sa ICU nang muling ilabas sa balita na patay na naman daw si Paquito Diaz na kaagad namang nilinaw ng pamilya nila matapos silang ulanin ng mga reporter. At ang hinaing pa ng kanyang may bahay, wala na atang nakakakilala sa kanyang asawa sa larangang kanyang pinaglingkuran sa mahabang panahon. Hindi man humihiling ng saklolo, sinabi naman niyang ang anumang tulong lalo na sa pinansyal ay talagang ipagpapasalamat nila dahil talagang sinimot na ng kanyang medikasyon ang kanilang natitirang inipon. At pagsapit ng ika-3 ng Marso taong 2011, pagkalipas lang ng halos isang buwan na nakaratay sa karamdaman, tuluyan ang isinuko ni Paquito Diaz ang laban niya sa buhay. Siya ay pumanaw sa edad na 78 taong gulang. At ang hari ng mga kontrabida ay sinundo na ng kanyang mga kaibigan dahil kailangan na nila ang taong magpapasikat sa kanila sa itaas. Minsan, wala talagang nakakapansin sa isang kontrabida. Kung sino pa yung nagtataas para sa kasikatan ng iba, sila pa yung madalas nakakalimutan. Ikaw kaibigan, minsan mo na rin bang naranasang maging kontrabida sa buhay ng iba? Hindi mo pa rin ba matanggap sa sarili mo hanggang sa ngayon na sila ay masaya na, lalo na kung wala ka?